Bad trip naman, oh.
Dami po.
YouTube na talaga to, boy. Asahan mo, nasa YouTube na to.
Isama mo naman tayo. Ano na? <laughs> Video mo na kami niya.
Oh, sige, sa uli, sa uli, sa uli.
Ay, sasabihin lang.
<laughs>
Here our host, JP Gilaga. <laughs>
Di ba mabot?
Po, meron pa rin. Mga kapuso ka lang kukurap kahit umiyak ka pa.
Dapat ah. Tagal-tagal. Ngalay na ngalay na ako. Yan, yan ang maganda mong ginawa. <laughs>
<laughs> Mga kapuso, ako hindi nakapanood.
Oo.
<laughs> Hindi ako nakapanood.
<laughs> Ang forma!
Oh.
Yan, yan!
Teka lang, teka lang, nabalikat na lang. Yan. Ayan po, mga kapuso.
Meron pa, meron pa.
Ay, dami niya, no? Body mo dyan.
Tanga, libo yan, billion yan. Yan lang, paputok lang na yan.
Anong milyon? Meron pa, meron pa. Oo. Yun!
Oo, palakpakan!
Okay na.
Sige, no?
Dami, yung alam naliligong bagay, oh.
Wala na, hindi na masaya. Tapos na yata.
Meron pa yan. Lumabas ka pa, puta.
Wala na, Brad. Wala na.
Dito, yung video, dito.
I'm your host. Yan, nandito po kami. <laughs> Ayan po si Arnel. Sana po yung nakikita nyo.
Dito. Ayan po, mga kapuso, nasaksihan nyo ang paputok. <laughs>
Okay, bye-bye na po.